Yan po, isang maganda at masayang araw po sa inyong lahat. Ayan. Ito po yung mga project na ginagawa dito sa aming garahe. Yan ang ating anak. Pasensya na kayo, nakahubad. Walang t-shirt. Nagkakabit po ng tiles.
Vinyl.
Ah, vinyl. Yan po ang kanyang ikinabit sa sahig. Talaga pong punong-puno ng alikabok ang aming kabahayan. Kaya, ayun, sinipon ako. Ayan, si Lolo Dodong. Nagkakabit naman ng mga dingding. Ayan po kasi double, ano po yan? Anong tawag doon?
Double walling.
Double walling. Yan. Yan po ang mga trabaho ng mga construction workers. Alam niyo naman po ang pamilya natin. Nasa construction. Ayan po. Kunti na lang po yan. Dingding na lang po ang kailangan. At matatapos na rin. Yan, sarado na po doon. Yan, mga kaibigan, ang dami-daming mga kalat. Aayusin lahat yan. Dadalhin doon sa taas ng bubong yung iba. Yung mga kalat dito sa baba. Marami pong inisin, maraming linisin. Ito pong kwarto nila ay okay na po ito. Vinyl na lang po ang kulang dito. At saka switch na, Buloy.
Diyan na lahat, nakatago lang.
Ah, okay. Ikakabit na lang po ang mga switch nito. Yan po ang ilaw. Ito po ang kanilang ilaw. Nakakatuwa din po, mga kaibigan, kapag ang ating mga anak ay nagsusumikap din. Eh, bilang isang magulang, kaming tatlo lang naman dito sa loob ng aming kubo. At bakanteng-bakante naman po yung ibang area ng bahay. Kahit po sila ay may mga bahay na na in-applyan sa Pag-IBIG, pero iba pa rin po yung meron tayong mga anak sa tabi natin. Yan. Sabi ko, magsasarili sila. Hindi sila pwedeng makisabay sa aming mga luto. Gusto ko, magsarili talaga sila para alam nila kung anong wala. Di po ba? Basta ang mahalaga lang, andito lang sila sa aming tabi para kung ano't ano man ang mga sitwasyon, eh, madali pong magdamayan. Ang aking isang anak ay medyo napalayo din sa area pa rin ng Laguna. At ito namang isang babae ay pupunta naman ng Batangas. Doon naman sila nakakuha ng bahay. Kahit man po ang titira dito sa kwarto ay meron din po silang bahay sa Batangas.
At ang sabi nga niya, pag dumating sa punto na sila ay aalis na dito, ay magiging paupahan ito para meron din po kaming income na kanilang mga magulang yan. Pero sana dito na lang muna sila kasi hanggat buhay kami. Kasi masaya naman po kapag may kasamang bahay, anak sa loob ng bahay. Yan mga kaibigan, daming kalat. Alam niyo po, oh, tingnan niyo. Hindi ko pa yan matulungan ang ating manugang. Dahil alam niyo naman po, ang inyong Lola Inday ay nagpapalakas pa. Ayan. Yan po, pagpasensyahan niyo na po ha. Ayan ang mga kalat. Yan ang dadalhin doon sa taas ng bubong ng aming kubo. Ito naman po, nag-a-assemble po sila ng kanilang gamit dyan sa garahe.
Mabait din ano? Kesa dun sa una mong binili.
Ayan po.
Mga ano lang kasi 200 plus. Yung manipis pa dito yung ano.
Yan ang mga anak, manugang.
Ang hilig niya yung mga ganyan talaga.
Yung aming sala, aywan ko parang hindi na sala eh. Dahil tambak po doon ng mga kalat. Dito na po tayo dadaan sa kabila at ang kusina ay full pack na ng mga anakis. Dito tayo dadaan kay Lolo Dudong, aray ko. Yan. Tapos yung salamin ko, siyempre po kukuhanin natin yan. Dadalhin natin yan doon sa kabila, sa likod niyan. Yan, dadaan na lang po dito tayo sa main gate. Ayan po. Ito pong main gate ang kanilang labasan. Yan po. Ito po ang main gate. Meron pa pong ice for Sally dito. <laughs> Ay, ako mga kaibigan, itawa na lang natin ang mga sitwasyon na yan. Ito naman po yung aming gate na maliit. Papasok naman sa aming pwesto. Ayan mga kaibigan, kita nyo? Grabe po ang ano, ang kalat. Oh, tignan nyo ang loob ng aming bahay. Yung matinong bahay ng nakaraang araw, ganyan na po ang nangyari. Pero okay lang po yan kasi pwede naman pong imisin yan. O, ayan ang aking mga apo. Ang aking mga apo na kaligayahan ng mga lolo at lola. Ay sus! Ano ba yan? Yan, mga kaibigan. Pinakita ko lang po sa inyo. Ang hirap po ano, kapag tayo po ay nagkasakit at wala naman po tayong ibang aasahan dahil may kanya-kanyang duty ang bawat pamilya, hindi po tayo makagalaw. Kaya naiipon po ang mga kalat. Si Bunso naman ay may pasok na ngayong araw.
At kailangan talaga na hilingin sa Panginoon ang kalakasan. Ito, introducing si Impoy. Yan ang aming aso. Hello, Impoy. Diyan ka lang muna, Impoy, ha? Wala si Impoy. Yung aking halaman, wag mong anuhin. Kasi, yan. Diyan ka lang, Impoy. Yan, mga kaibigan. Hanggang dito na lang po ang aking video. Ang aking video na sobrang daming kalat. Maraming salamat po pala sa inyong lahat. Naku, mga kaibigan. Natuwa naman po ako kasi pagtingin ko po sa aking YouTube channel ngayon ay naka 2,000 subscribers na po tayo. 2,000 na po tayo magkakasama dito sa Rellymixstories YouTube channel. Yan. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo kasi alam niyo po, hindi niyo man po ako kilala sa personal, pero hindi niyo po ipinagkait yung inyong tulong, yung inyong suporta, yung inyong malasakit sa aking YouTube channel. Siyempre po sa akin na din dahil ako po yan ang gumawa ng aking YouTube channel. Ano po, salamat po sa inyong panunood. Salamat po sa mga silent viewers, listeners. Salamat po talaga sa inyong lahat. At sa ngayon po ay wala pa po akong maibalik sa inyo, kundi pasasalamat po at salamat sa Panginoon sa buhay ninyong lahat, mga kaibigan. Kaya nawa po ay patuloy niyo pa rin po akong subaybayan at suportahan sa lahat po ng aking ginagawa dito sa aking YouTube channel. Lalo na po sa salita ng Panginoon na atin pong ibinabahagi. Alam niyo po, masaya ako kapag may nakikita akong views sa binabasa kong salita ng Diyos dito po sa ating channel. Kaya mga kaibigan, muli, maraming maraming salamat sa Panginoon sa buhay ninyong lahat. Maraming salamat po. Magpapaalam po muna ako. Talagang full pack po ang aming mga trabaho ngayon. God bless us all po.